Good morning, guys. Ito yung breakfast namin. Kina ate. Yung mag-ama ko. Asa mami, day?
Napa sa C R, ma'am. Sige rin makapainit lang din.
Wala akong tulog, guys, dahil kay Koda. Sus, Koda. Grabe, Diyos, Koda. Muhilak, Diyos si Koda.
Mahirap.
Hilak gid siya kay gusto gid siya mo.
Kuda. Where are you crying man, kuda? Ah.
Gusto gid siya musod.
Nga, kay yung na. Lain naman yung amo na ko.
Eh, kay musod man gid na siya matuog sa ila.
Wa ko ba?
Nga ganong nakasud na siya nimo dong.
Ako giabli.
Hmm.
Ay.
Di.
Alim mo ta, alim ta.
Nalang ko mukha niya.
Angot ra.
Oh.
Mm.
Mm.
Oh my!
Sa man imong kaistorya dong?
Klaro na classmate niya.
Grabe guys, so we're having coffee. Grabe ko kalaban akong ulo.
Ano ko eh?
Ano na? Lahat na ko to.
Isa.
Kaya lingkod ko diya.
Sa kung ano.
Ito gamit mo.
I guess good guys, di ko anad og
Ayan kayo. Dahil lingkod lang dito ko.
ko anad og naay mga iro sa balay guys. I'm not used to it na gyud. Especially Koda, um, ila mo ning gianad si Koda ato matuog sa ilang kwarto. So mao nang maghilak gyud siya nga di kasud sa kwarto guys. As in.
Saba mo kay ka, uy.
Mm. Danggit. Kasi pagkaon na ng Bruce dai.
Ako, ma'am.
May nagamadlo?
Naramay katong gikuanan ni R J.
Ah, nakailan naman sa nimo, no?
Pakain. Oh, kailara.
Eh, tawad ako ba?
Nagpano man siya.
Mulihin ko.
Masakuro na siya kang dalaan mo bunal.
Ah?
Kuan eh kanang bro.
Tingnan nyo yung Rottweiler nila guys. Oh, kusog kayo mag hala, hala, sige.
Mao si Butsoy, kuha ako niya no.
Hala. Yes, Bruce! Ang galaway-laway ko siya guys, oh. Hmm? Mao ni siya. Ah. Mao ni siya ang Rottweiler nila guys. Perti Jong.
Kaya itong tubig lo.
Kiata.
Pati giuhaw na siya lo.
Mama ko na siya nito.
Kibaw ka Marilo, masud pa ka diha day. Masud ka siyang kuan. Gamay kay ka.
Kuan, ma'am.
Hay, nga naman ka. Oh, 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 oh. Ah, I think he's ka kaupila man na siya.
Eh, mama ana na bata.
Kato pagsulti, nahadlok si ma'am.
Di siya matulog sa kwartong G N.
Ako sus labaw na ko taslakan og ingana no na ay jud ko na kuyapan ako daan.
Ayun nga, kanang taslakan, hadlokon biya na.
Ay usog kay manghadlok.
Basta mahadlok ka na, hadlokon hinuon.
Sige mo. Guys, kasalukuyan akong naghihimay ng malunggay kasi pinakaiusapan ako ni ate na dito muna kami guys. Kasi si Marilu kailangan niyang umalis, umuwi sa kanila. Kasi Sunday pala ngayon guys, so day off ni Marilu technically. So dito lang muna kaming tatlo, samahan namin si Mami.
Symbolizing the will to share in the abundant
And yun nga, naghihimay ako ng malunggay.
of faith. He said to the beggar, "Master, I want to see."
Ang dami nilang malunggay sa labas. Kuha ka lang doon. And nagpada-, nagpadala din ako ng um, dwarf snake.
Reflects our own desire for spiritual sight,
As dwarf snake plant. Pakita ko sa inyo.
perseverance and trust as faithful open
Marami palang dwarf snake si ano, Marilu.
to follow Christ.
Ayan o. Maliliit. Yung mga maliliit na ganito lang.
My
Lalagay ko sa mesa namin.
Love
Yan.
of the Lord
Kasi gusto ko yung mga snake plants guys kasi hindi siya high maintenance.
but only help us to find me you to do to do.
Hindi mo siya kailangan paarawan, hindi mo siya kailangan diligan. Lagyan mo lang siya ng konting water, mabubuhay na siya guys.
I also would not say, please do restore my sight.
So, maganda din kasi tong snake plant, maswerte na ito na plant.
There He will help me to see that I can humbly you Jesus I trust in you.
And nakaka-add din siya ng oxygen sa iyong bahay. So, dito lang muna ako. Wala namang pasok si Kian. Sunday kasi ngayon. Ayan, marami-rami na rin to. Uubusin ko to. Para marami talagang kamu-, malunggay na makakain si Mami. Si Mami Bessie. Di ka maligo, Mi?
Ha?
Di ka maligo?
Di ko tugnaw. Di ko maligo sa tugnaw. Di ko. Kurot man ko.
Di ba nirado mo kas banyo? So, kanina guys, ang sarap ng breakfast namin. Meron kaming daing, itlog, corned beef, tsaka brewed coffee. Sarap. So, tumawag si ate kaninang mga around twenty minutes ago. Yan, nagkausap nga kami. Uh, hindi siya makakabili ng mga ibang pasalubong guys kasi daw ang mamahal doon. So, mga ano lang, souvenir-souvenir lang. So, sabi ko, okay lang din. Importante naman sa akin is safe sila makauwi. But they really enjoyed Taiwan, sabi ni ate. Kasi peaceful din. Peaceful ang Taiwan.
Sana one day makaka-visit din kami dyan sa mga lugar na yan. Sa ngayon, um, i- ano ko pala guys yung mga passports namin. Kasi <laughs> wala na yun guys, ilang, ilang taon na yun na, ano ba yun? Nag-expiran. Ay, kasaba dyan ni Bruce. Naririnig niyo yan, si Bruce yan. Saba kay si Bruce guys. Shh! Samang ka? Napuusa eh. Hala!
Ito dito.
Oh, di hindi ka.
Para di sakar ko.
Ah, dali.
Wala kang
Ari na ta mag-lunch na doon kay malalakaw pa sa Ate Marilo.
Eh, pwede kanton ma?
Ah, uh, I think na ah. Na diha sa ref usa. Hindi pala yung anak ko nag-basketball pala siya.
maghubo ba? Singot na kay ka.
Mo ko simot.
Oh, buwan lang si Nina. Ikaw ra usa dito, galakaw-lakaw.
Oh, lakar ko.
Hubuha si Nina. Ya tanawa diya ang pansit kanton.
Hubo yan. Tuon nila ko eh.
Patuo ra ni Papa hubua.
Na ama.
Oh, pagluto. Ab ako na kay bawo mo ko moabri ana. You wanna eat?
Oh.
Kakain daw siya ng pansit canton. Lagay ko kayo dito guys habang nagluluto ako ng pansit canton. Tapos nagyaya ng ano si Kian ng pansit canton.
Daghan pagkaya. Okay.
Baka nagtataka kayo guys sa anak ko. Dito ko sa bahay ng ate ko pa rin. Hindi pa ako umuwi guys. Kasi nga, pinakiusapan ako ng ate ko na dito na kami mag-lunch. Magluto na lang kami kasi day off kasi today ni Marilu, yung katulong ni na ate.
Ako lagi sa Roblox.
Yung angels, angel nila. So, pero babalik naman siya mamayang alas tres
Na mag-vlog ka.
para magluto naman siya ng... Saan ko ba kayo ilalagay? Magluto naman siya ng dinner nila, Mami. Dinner ni Mami. Ay, saan ba dito eh? So, ayan. Ah, ano ba yung ano dito? Strain. Strainer.
So, ayan guys. Luto ako ng pansit canton. Kasi paborito yan ng anak ko. Yan na lang kayo. Ayan. Char! Baka maligo ako after. Pero inaantok pa nga ako guys. Gusto ko pang matulog. Si Daddy andun pa sa taas. Natutulog. Ito ko kayo ilagay. Ayan. Nakapatong kayo. Ayan. Tagal namang maluto ng ano nila, oy. Dali lang. Asa na ba dito yung mga sandok nila? Hindi ko alam saan nilagay yung mga sandok. Ay, ito na lang. Chopsticks. Hmm. Gasol ilang gamit ni Reme?
Dili man na gasol ang nana.
Sa Shalane?
Ang pagkawa sa nana.
Di mo ma?
Pero, pero mag, magpundo si ate lagi. Ah, magpalit siya ani pirmi.
Nara man na sa silong ang kuan ana. Pangitana nila.
Unsa kyang? Dali na kyang.
Ha?
Ako na'y nagluto diri.
Yung ko ikaluto.
Wow, di ka mabusog sa pamahaw?
Busog man.
Snacks lang. Kaligo ha, nag-andam ko nimo dito brief, shorts. Dagkot na lang ta simbahan. Kay klase na ra ba ka ugma? Wala, kusog kayong hangin.
Like, where are you?
Diri Korean.
Tapos na guys, ako magluto ng pansit canton. I-ano ko muna siya. I-strain. Ayan, ang bigat.
Ha?
Aray, aray, ang init. Ang init.
Aray ko! Ay, grabe. Mas mahirap to kaysa sa
Lipat ko kayo dito.
Alabo eh.
Ano ka ba? Ibalik mo yan.
Ng isda, boy. Wa ko isda eh.
Mahirap gumawa ng isa niyan eh.
Asa ka, boy?
Bibigyan kita mamaya ng pangit. Yun ang sa'yo.
Bakit pangit ang ibinigay mo sa akin? Magandang nais ko eh.
Sa mga may karamdaman may magaganda. Ganito yung gawin ni Changgol eh. Hindi, hindi ganyan yun.
Gusto ko dito kina ate guys kasi um, mingaw kayo ilang place.
Maayos na po siya.
Mingaw man sad sa amoa sa Deka. Pero di hamak na mas mingaw sa ilaha.
Nagkakasakit siya. Kaya nahihirapan siya.
Asa man ni ilahang gunting?
Hindi ba maaaring dito na lang siya?
Walay gunting.
Sobrang halaman buhatin nun. Ngunit pumayag si Ginoong Gino dumito ako sa
Wala na lay gunting ay.
Nasi gunit.
pagamutan.
Ha?
Kana siguro bata naay gapuyo sa kwarto ni Ian.
Tama yun. Natatandaan ko pa.
Nga bata ba?
Nakabalik ka na. Magandang panahon kaya umalis siya upang gumawa ng paraan.
Ambot lang.
May dala siyang malaking halaga.
Kasi na nagapuyo og bata.
Ngunit bumalik siyang may pasong bata sa likod niya. May sakit siya kahit mahalaga sa kanya ang salapi.
Nanay, ikuha mo siya ng tubig.
Lakas ng tubig nila dito guys, oh. Ayun. So since walang gunting, kinakamay ko na lang pag open.
Due to insistent public demand, magbabalik na. Nakita ko ang kanyang sigana na pagkarilino. Nagkaya ko ng mga pensyon ng mga nakakataas sa ating pamahalaan. Ang mahal natin mula sa kanyang pagkabata hanggang mahirang siyang first female physician to the king, si Lee Yong-ae ay si Jang Gyun sa Jewel in the Palace. Babalik ngayong October twenty-eight sa Heart of Asia.
Hindi pa ako tapos. <laughs>
The Gossip of the Century.
Hindi pa ako tapos maghimay guys ng mga malunggay.
At kalahati ang chismis sa asawa sa pantry, nag-sell siya.
Eh, gustong kumain ng anak ko ng ganito.
On Jeopardy.
Bakit may tarugo?
So, pinagluto ko muna si Kiang Kiang.
Pangalan ng babaeng
Tapos na.
Di ba dapat galing ka sa palengke para bantayan si Big Boss?
Wala siya last year. Kahit yung sariling kapatid. Saan siya nagpunta?
Ayan.
Heart of Asia invites you. Friends close and your enemies closer. Pumapasok ka sa opisina na hindi man lang kumakatok.
Hello, David. Niin na gold.
Nabi, My Step Darling sa Absolutely Asia.
Pwede na ko dito.
Now Double shot. Ay, nakakainis, ang sakit sa ulo nitong mga taong nagkentang to ah.
Ayan.
Ikaw, walang pusong lalaki.
Mm.
O bakit? Ano na naman yun?
Okay na. Okay na. Ito na, sir, ang iyong order. What will you say to Mama? Tapos, I'll continue with my himay-himay. And I'll be right back.
We arrived here seven thirty. So around three hours talaga yung biyahe namin. Si Kuya R J. May dala-dala siyang ano, uh, three sixty yung camera niya. Ganda. May GoPro din siya. Yung gagamitin namin. Pero meron naman akong cellphone. So sa akin ang cellphone. Ganda ng dagat, oh. So, may mga ano na, nag, nag-aabang na sila sa boat. First boat will, uh, will come in or
And uwi na kami, guys. I'll end na my vlog for today. I'll see you guys again on our next vlog. La Castellano Vlogs na tadong. I'll see you guys again on my next vlog. Be good! Dahil love tayo ng Panginoon. Babush!